Well, kapit. Well, kapit. Kapit.
Ah, baba.
Well, kapit. Well, kapit. Ay.
Hindi na bulldozer. Mga bahay dito, oh.
Yeah. Kaya sabi sa iyo.
Dito kayo pumunta naan?
Oo.
Gagawin bahay pa siguro dyan, ano? Ginawa na kalsada, oh. Saan ang diretso niyan?
Sa ano, dagat.
Ano yan dyan? Kaya baka ano?
Lalim na. Ang dami kuha.
Tindahan dito. Pinakadulo ang tindahan, oh.
Sarap diyan kumuha ng bahay. Kita-kita mo ang bulak na sabong.
Parang mataas yan din kaysa doon sa latag. Ano? Nakakatakot? Ito din eh.
Pakita mo. Nawala ang preno, bumitaw, oh. Wala na, hindi nakagat.
Mainit.
No, overheat. Sobrang init.
Ano eh, ang taas. Mas mataas pa din eh yung nandun eh.
Bitaw ang preno. Hindi na sinahasi. Para sa pumutok ang ano, fluid. Hindi naman eh. Hindi kayo.
Patakbuhin mo nga, mag-isa.
Wala eh.
Wala tao eh. Magtawag.
Wala tayong tubig yan?
Wala. Nandun sa kabila, kay Jopong. Ano, walang tayong preno.
Wala ng preno, hindi natin pwedeng lusong.
Yan, oh, maglakad. <laughs> Malayo-layo.
Ito dapat iniingatan sa matatarik. Dalawang beses na nangyari ito.
Baka sobrahan ng init lang. Ang tarik eh.
Sobrang init.
Hindi mo na rin, no? Pagahanda.
Roswell! Nasaan ka, Roswell? Roswell! <laughs> Shout out muna ikaw sa vlog ni Mama. Dali. Ala, ayusin po. <laughs> Di ba naimik?
Hindi pa rin ito ng yelo, sobra. Nag-init yata. Bubusan ko yung preno, na walang preno.
Hingi tayo ng tubig din ito, wala ng preno. <laughs>
Nag-init yata aking preno.
Hingi tayo ng tubig din, tayo nawala ng preno. Ayan, oh, ang babait ng mga ano dito. Ha? Nakapit na ka. Ganda doon! Ganda! Hindi naman dumi doon.
Kaya,
Anong gagawin dyan?
dahil katulong. Yeah.
Ha? Lagyan ng bahay?
Kanina ang kubo.
Sa amin.
Bay, ayos yan. Hindi na mapapalayo.
Daan mo na kay tatagay.
<laughs> May kasama kami doon?
Sige. Magkasama kami doon.
Doon dumaan sa kabila.
Sa baba. <laughs> Daw sa buhok na.
Lakad lang.
Ang dami katulong.
Oo, mga tropa eh.
Ayos na ayos yan.
Bilis matapos, marami eh.
Ang dami bayan na yan.
Sasama lang sa may
Tay, naka-video pa.
Ah, matindi.
Pabidyo kayo. <laughs>
Mamaya rin may bubong na.
May pinta na agad na. Pagdaan na may
Mamaya, lasing na yung butas.
Hindi kaya.
Oh, hindi aya daw.
Asay!
Wala ka kala pala naglalagari. May naghanap. Paano sa akin maglalagari pala?
Ano?
Wala kang alam na operator.
Muraon.
Yan, si Kuya Ray, meron.
Marami pa sa maglalagaray. Anong palalagaray?
Baka kailangan pa nila. Ganun sa araw pa sa akin papahanap. Mga niyog.
Na operator. Anong puputulay?
Mga niyog.
Saan?
Dito, dito rin lang sa mataas na kahoy.
Marami.
Taga Bayerbor nagpapahanap sa akin.
Marami.
Mga sundaw.
Si paring Runay.
Parang Rooney ka?
Manalo. Kilala mo naman yata yun.
Oo.
Sabihin mo.
Wala na, ginamatay operator na pinsan ko.
Ha?
Namatay operator na, si Kuya Frank.
Namatay ka. Nag-ano, parang yung paoy. Ano yan?
Saging.
Saging.
Maganda saging agad yan, oh.
Ayos nga yan. Merienda.
Muna.
Salamat na lang. Papasyal muna kami din eh.
Yung kasama mo pare doon.
Si Mary Rose.
Si Mary Rose. Saka yung isa kong kaibigan. Ha?
Bagay mo na, ba, magkanat mo ka din. Malambot na.
<laughs> Guys, salamat.
Sige.
Dito tayo pumunta kanina. Dito, doon tayo pupunta kanina eh.
Ginagawa dyan saan?
Bote namin.
Oo nga, may disgrasya pala dito, kaya ingat kayo pag kayo pumunta dito. Putol daw yung paa ng ano, nadisgrasya. Dito kasi kailangan mo mag-ingat tayo sa daan eh, ano. Tarik. Matarik.
Talagang primera.
Nakaano kaya yata kanina, naka-full na ano, brake.
Siguro, di ko
Hanggang pababa. Babad. Ayan, oh.
Tayo lumusok pa sa malalim. Buti dito na wala.
Lapit na ba tayo? Malayo pa.
Malapit na. Malapit na.
Saan? Malapit.